Saba yun. Maria, madam sa buwan. Unsa man?
Ay, naman ko gudaganan oy.
Asa rin na ito tiradahon, Maria? Sa likod sa balay ni Ilsa. Kay para safety ta ninyo ba? Uy, makakita sa tuwa. Ya, tara.
Paano na ko ang baka. Karon hapit ko kalimot da. <laughs> Ingon ba to si Papa do na painumon daw og Multix KQ ang manok para kondisyon kayo kay karong Domingo tari na biya to. <laughs> Tama de.
Diri na to ni tiradahon kay layo-layo naman ni diri.
Maria, oy. Time sa lagod, Maria. Saan to pagtirada ana nga wa man tay mga gamit.
Ah, kadali ra anak bite. Ako'y bahala sa sundang.
Ah, sige, sige, ako'y bahala sa kaldero.
Sige, ako bahala sugnod. O sige, maayo. Sige na,
Sige, kuha na
A few moments later.
Di gani gipahiram ko ni Biber og kaldero. Pero ingon niya kinahanglan inig-uli daw limpyo. Ah, dito na mo nilimpyo sa sapa. Magdali ko bi.
Asa man manok dire? Nakabuhi. Ako daw aktuon sa likod di basig nanulong na to dito sa mga hiniktan. Wala man. Ug nakabuhi to siya. Ipang sampok na unta ang mga hiniktan dire. Pero wala man. Ay. Duda ko ba? Murag gikuha gyud to ba? Murag gikawat gyud to dire. Kay kabalo sila na ikapito na to kadaog. Na itari karong Domingo, mudaog gyapon to. Ikawalo. Kinsa kay nagkuha ato eh. Ako daw susihon diri sa unahan di. Basig wa pa to kalayo tong nanguha atong manuka ba. Si Betty man ang unang dagan-dagan. Unsa man ay ang dala? Betty!
Uy, Dudong Pawix!
Asa ka mo adto? Na nagdala lagi ka kaldero.
Ay, magluto mig saging, Dudong Pawix niya adto sa ko.
Pertira maglutog saging. Wala ing naglider-lider ani ba si Maria na pud. <laughs> Ako sa pitao na ko ang manok be.
Kulbaan ako eh. May lang untag wala ko sundin ni Dudong Pawix da.
Ay, sa magkaklear nga magpakuyaw man ka.
Wala pa sila, Maria.
Kita bitaw ka nga ako ra isa diri niya mutana pa ka.
Gaya po nila oy, magluto ng tatabang.
Gani no, sa nang orasa.
Uy, Maria! Nakairam na ko sundang.
Bintaha dali.
Asa naman si Biti?
Basta si Biti suguon, perting lanaya, may pa ako lagi nagkuha og kaldero.
Alangan mo mo po nagpresenta nga mao'y magkuha kaldero. Gaya po kay Hana do. Ngayon kayo.
Eh, Lucio, kabalo ba mo ha? Nakitaan ko rin dudong Pawiks.
Nya, unsa may ingon niya?
Ingon siya, asa daw ko paingon. Yan ingon ko, magluto kog saging.
Ay maayo. Maayo no. Murag paminaw nimo wa makasa nakahiring.
Wala to siya kahiring, Maria, pero paminaw nako, nakabantay na to siya nga nawala iyang manok.
Nakahiring na jud to.
Nya Maria, maghaling na ta.
Sige, haling na na blakaw.
Ay, sige na may kuan biya lighter pusporo.
Ikaw Biti ba? Pirti jud nimong danghaga. Nagkuha na kag kaldero. Dapat common sense na ka ba? Nagdala po kag lighter.
Ano ako may mahayo ni mo, Lucio, nga kaldero raman iyong giingon sa kuha. Nisulti pa mo kay daghan kay puspuro na bibir.
Balik na dito Biti, dugaya po nimo mulihok oy, daghan pa kay kag istorya ba pagdali na kay bali-bali una ako ning kahoy.
Lucio, unya na nato ditiradahan ang manok. Inig makakuha na nagpusporo si Biti, niya maka init na nagtubig si Claire.
Sige Maria, kay mag-andam ko daan og tubig.
Kapuya pagbalik ani oy, kamo na sad bi.
Sige na Biti, daghan na pud mo reklamo oy.
Oy, moadto man ka dito, ayaw pagpahiring ni Dudong Pawik sa.
Sige, sige, sige na lang oy, lakaw lakaw.
Impas kong papa atog dito na ko makita ang manok ka. Si Biti mo na oh. Asa ko to si Biti adto? Balik man. Ako din silang panid-anday. <laughs> Diri na ko pabuton si Biti. <laughs> Kay kung maagi siya ron, dali ra kay ko katagok. Muani ra mo sandig ra ko sa trapal. Nana si Biti oh. Murag na adyo sikreto na si Biti ay. Ako daw sundan di.
Maria, ato na nang tirdahan ang manok.
Na, Lucio, nagdalay baya ka. Unya nagkarang makainit na na sila tubig. Oh, pamagani na nahaling.
Gaya mo na lagi si Biti diri lagi.
Parte kong langaya ba yung hana oy. Parting lanaya jud. O dara oh.
Dara man dayo.
Pagdali na. Yata na Claire. Haling haling. Halingi halingi.
Sabay mo gunit ani ang manok.
Ako.
Kaya atong tirdahan ani.
Di ako ko nalibit tabang diri.
Sige, sige, sige.
Dali dali.
Tama ba ultimo pagtirada sa manok, maglalis pa mo pagdali ya.
Habol gani
Dali na ninyo kay hapit ni
Pangagpangag man.
Murag duda na ko ano ilang tiradahan ba. Ako daw duulon be.
Oh, sige na. Okay na bukas.
Hoy! Ako man ang manok?
Run.
Kalas ko. Sus, may gani, wa gyud natiradahan nila Maria ang manok. Bantay lang na sila sa kuha. Ako gyud na silang ipabarangay ugma.